Nitong Lunes, Setyembre eight, ay muling nagsagawa ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa maanomalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Dito ay muling humarap ang mga kontraktor na sangkot dito, kabilang na si Pacifico Curlee Discaya na asawa ni Cezarah Discaya na may-ari ng siyam na construction companies. Kasama rin dito ang dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District ng D P W H na si Bryce Erickson Hernandez. Sa naturang pagdinig, pinangalanan ng mag-asawang Discaya ang ilang individual kabilang ang ilang kongresista na sangkot umano sa anomalya. At sa tanong ni Senador Rodante Marcoleta kung may involved ba na senador, ay sinabi ni Pacifico Discaya na walang kasaling senador. Ngunit sa pagdinig ngayong Martes ng House Infra Committee ng Kongreso ay kinanta ni Engineer Hernandez na may senador na involved sa mga proyekto ng D P W H Bulacan. Dito ay binanggit niya ang pangalan ni na Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Ani Hernandez, nagbaba ng three hundred fifty-five million para sa mga proyekto sa Bulacan si Senador Estrada, habang six hundred million naman daw kay Senador Villanueva na parehong may thirty percent na commitment S O P o Standard Operating Procedure. Kasama rin sa nabanggit ang Undersecretary ng D P W H na si Usec Roberto Bernardo.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Noong twenty twenty-three naman, ay naglabas ng six hundred million si Senator Joel Villanueva at ang S O P nito ay thirty percent din.
Ang mga proyektong ito ay parehong may kaugnayan sa flood control sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Sa kalagitnaan ng investigasyon ay ipinakita ni Hernandez ang ilang larawan na nagpapatunay umano na may kinalaman si Senador Jinggoy at Usec Bernardo. May mga larawan kung saan kasama si Usec Roberto Bernardo ng D P W H at mga opisyal ng First District Engineering ng Bulacan. May kuha din ng larawan ni na Senador Jinggoy Estrada at dating District Engineer ng First District ng Bulacan na si Engineer Henry Alcantara. Isa rin sa kumuha ng atensyon ng mga mambabatas ang dalawang litrato ng mga tumpok ng pera na ani Hernandez ay para raw ito sa mga proponent ng proyekto ng D P W H.
Uh, as far as my knowledge is concerned, ibibigay po yan sa tao. Yung nga pong tinatawag na proponent, nakausap niya.
Pero paliwanag ni Alcantara ay bayad daw ito sa mga kontraktor na napagkatuwaan lamang na kuhanan ng litrato.
Your Honor, yung pera po na yon, yung nasa bahay na po yun, I think po, ah, iyan po ay pera ng ah, ah, contractor po na nakolekta, nagamit ang ibang lisensya, doon lang po dinala, at nagkatuwaan po na picturean po yan.
That's not for the proponent, Your Honor.
All right.
Sa kabilang banda, itinanggi naman ni Alcantara na may financial transaction siya kay Villanueva.
Yung una po, yung kay Senator Joel, ang tanda ko po dyan, ah, nagre-request po siya ng mga multipurpose building, yung secretary at that time. Tapos po, nung nandun po kami sa si- hearing sa Senate, kinausap ko po siya, sabi niya, nagre-request ako kay secretary, pa-follow up po na lang. Ilan po yan? Wala naman po nakalagay dyan na ako'y may transaksyon ng financial sa kanya. Nagre-request po siya, normal lang po, nagre-request po siya ng ah, ah, multipurpose building, ah, additional po sana para mailagay po sa Bulacan po. Yun lang po, Your Honor.
Kapwa naman pinabulaanan ni na Senador Estrada at Villanueva ang paratang ni Hernandez at hinamon ito ni Estrada na magpa-lie detector sa harap ng publiko. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.